Good morning mga bossing! Isa ka ba sa mga TNVS driver at isa ka sa mga nakakaramdam ng tumal ng biyahe ngayon kahit na magpapasko? Alright? Kung isa ka sa mga TNVS driver na nakakaramdam ng tumal ngayon, para sa iyo ang video na to. Pero bago tayo magsimula, subscribe ka na sa ating YouTube channel at hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin dito. Alright, dahil sa dami kong nakikitang mga posts sa social media, especially dun sa mga TNVS group, no? Marami ron nagpo-post na sobrang tumal na ng biyahe. Pero yun talaga yung totoo. Nararamdaman niya ng maraming operator and driver. Sobrang tumal. Baka nga yung ibang nagba-boundary, eh hindi na nila napu-fulfill yung boundary nila ng weekly or daily kasi nga napakahirap na. So ngayon, isi-share ko sa inyo yung mga experience ko. Bibigyan ko kayo ng ilang tips para kahit papano eh makasurvive kayo sa tumal days sa mga TNVS, no? Kasi ang dahilan ng mga tumal ngayon guys, sobrang dami ng competitor, no? Tapos naglalabasan pa yung mga black propaganda. <clears throat> So ang ginagawa ko, isi-share ko sa inyo. Kasi ako, nararanasan ko rin yung tumal. Pero, syempre hindi ako pinanghihinaan ng loob. Kasi, di ba, sayang naman yung nasimulan natin kung panghihinaan tayo ng loob at titigilan na natin, susuko na tayo dito sa pinasok natin na trabaho, di ba? Syempre, nandito na tayo, kailangan <clears throat> handa tayo sa lahat ng mangyayari. Alright? Number one, guys. <clears throat> Number one. Kapag na matagal kang hindi pinapasukan ng booking dun sa area na pwesto mo, mag-set di ka, set destination. Halimbawa, nasa ano ka, nasa norte, dito ka sa parting San Jose del Monte, Fairview, mag-set destination ka papuntang Alabang o NAIA. Diyan, mas mabilis kang pasukan dyan. <clears throat> Kung hinahabol mo yung incentive sa umaga, pag rush hour, hindi siya, para sa akin, experience ko lang ha, hindi siya worth it para sa akin. Kasi pag yung rush hour, sobrang traffic din yung ma-experience mo. Kaya mas maganda kahit konti, palipasin mo yung rush hour na yon, saka ka mag-set D. Papunta ka ng south kung galing ka ng north. Kung galing ka naman ng south, mag-set D ka, papunta ka ng north. <clears throat> Ganon. Bali yung set D, tatlong biyahe yon. Halimbawa, from north, nakakuha ka ng papuntang kalahati nung destination mo. So meron ka pang dalawa. Pero, Once na nakakuha ka ng isang papunta mismo dun sa destination mo, eh, mahirap nang pasukan ulit ng booking na pangalawa at pangatlo. So yung isang set destination mo na papunta dun sa destination mo, pag na-reach mo na yon, mas okay yon. Kasi mas malaki yung ano mo dun na kikitain. At saka mas malaki yung matitipid mo ron kasi one way lang, di ba? Hindi katulad ng marami kang hinto, mas maraming idle, mas maraming yung time na nag-aantay ka ng booking, eh, mas makataas yung consume mo ng gasolina. Alright? Tsaka ng oras. Kasi dito, sa TNVS kasi, importante yung oras. Kapag kasunod-sunod yung booking mo, mas malaki yung kikitain mo. Kumpara dun sa ang tagal mong pasukan ng booking, di ba? Mas matagal, mas mahaba yung idle, <clears throat> mas mahaba yung paghihintay mo. Alright? Yung set destination nyo, blah, nautal ako. Yung set destination nyo guys, gamitin nyo yan. Ano naman yan eh, apat. Apat na set D. So from north, mag-set destination kayo sa south. Tapos, pag once na nakarating na kayo, halimbawa, nag-set destination kayo ng Alabang, kapag nakarating na kayo ng Pasay, pwede nyo nang i-off yun kasi sa Pasay naman, hindi ka naman masisiro dyan eh, lalo na sa parting MOA. Dyan guys, tambay kayo dyan, paikot-ikot lang kayo dyan dun sa mga corporate building. Hindi kayo dyan magtatagal na mag-aantay. Kasi depende lang yan sa pwesto nyo eh, kung saan kayo nag-aantay. Kung bihira lang may mag-book dun sa area na yon, talagang hindi kayo makakakuha ng booking. So piliin nyo yung lugar. Number 2, piliin nyo yung lugar ng pupwestuhan nyo. Siguraduhin nyo may mga booking. May experience nyo naman yan eh. So matututo rin kayo yung mga baguhan. Matututo rin kayo ng mga technique. Mararanasan nyo yan day by day na bumibiyahe kayo. Kung saan ba talaga may mga booking. Kapag nag-set di ka ba ng Alabang, may pinapasukan ka ba kaagad? Anong oras? Yun, di ba? So, titignan nyo kung anong oras yung merong surge. Siyempre, rush hour meron yan. Nga lang, kung willing ka namang mag-take ng risk ng traffic, di ba? Eh di okay lang din. Okay lang din yon. Tapos, yun nga, yung pwesto nyo, kung may mga booking ba doon. Tapos, yung set din nyo, gamitin nyo. Tapos, <clears throat> eto pa yung isang ginagawa ko, guys. So, walang scripted dito. Walang ano, walang halong kalokohan. Base talaga to sa experience ko. Kapag ka dun sa lugar na pinanggagalingan mo, may nakukuha ka ng booking. Di ko alam kung may mga gumagawa din dito. Ako kasi, nagpo-post na ako dun sa mga group, nearby areas dun sa location ko. Kung meron mga nagbubook doon ng Grab. So, hindi na papasok yun sa app.
Hindi na yung papasok sa app mo. Bali, araw-araw, ibig sabihin, araw-araw, pag lalabas ka, automatic may pasahero ka na kaagad. I mean, halimbawa ako, taga Fairview ako. Meron akong araw-araw na naisasakay, nagkakataon, na nagbubook ng Grab. Ngayon, kausapin mo na yon. Kung araw-araw siya nag-grab, oras, anong oras, ngayon hindi na siya magbubook. Bali, si-service mo na siya. Araw-araw ihahatid mo na siya dun sa pupuntahan niya. Saka ka na mag-online. So, diskarte lang yun. Di ko alam kung ginagawa yun ng iba. Tapos, mag-post ka sa mga group para yung sasakyan mo, eh, magamit mo kahit di ka naka-online sa Grab. Yung mga service, papuntang Tagaytay, papuntang kung saan saan, namamasyal, di ba? Yan, tapos i-presyo mo lang. Halimbawa, maghapon, Tagaytay, 4,000, depende kung nasaan lugar nang galing, di ba? 4,000, 3,000, depende rin kung ilang seater ka. Ayun, so kasi 7-seater, pagka galing dito sa North, mostly 4,000 to 5,000 singilan dyan pag maghapon. Tapos, sila na ang bahala dun sa toll fee, gasolina, ikaw na ang bahala dun. Basta ang kanila lang, toll fee, dun sa 4,000 to 5,000, sa'yo na yung gasolina dun. Depende naman sa pag-uusap nyo, kung magkakasundo kayo. Ganun lang, mag-post ka dun sa mga group na malapit dun sa inyo para maging aware sila na pwede ka nilang arkilahin as a service yung sasakyan mo para kahit matumal dun sa TNVS, eh nakakabiyahe ka pa rin kahit saan saan lugar, di ba? Ayun lang guys. Sa airport, di ka masisiro dyan. Kapag ka tumambay ka dyan, ang Terminal 1, Terminal 3, yun nga lang, medyo malayo yung ikutan dyan. Pero pag dyan ka nagtambay, nearby area ng Terminal 3, siguradong magkakaroon ka ng booking dyan. Basta Pasay area. Pasay area, Makati. Sa Makati guys, huwag kayong tatambay dyan ng alanganing oras, yung mga 3 PM onwards. Sobrang traffic dyan, ang hirap lumabas. Yun lang guys. Pero pag nagkataon naman na nandun ka na ng ganong oras, mag-set D ka. Gamitin mo yung set D mo. Pag nasa mga lugar ka na alanganin, lagi mong gagamitin yung set D para makalabas ka dun at makapunta ka dun sa lugar na gusto mong puntahan. So ganun lang yung ginagawa ko. Pag nasa alanganin lugar ka, mag-set D ka palabas. Kasi sobrang traffic, di ba? Yan, BGC. Pag nandiyan ka, hindi ka rin masisiro dyan. Lagi din may booking dyan. Kahit mga gurami, mga 100 plus, wag mo nang tatanggihan yun. Pero kung 100 plus, sunod-sunod naman, di ba? O makasampu ka nun, edi 1,000 plus din. At least, hindi ka nagtatagal dun sa isang lugar na nag-aantay ka ng matagal. Kung sunod-sunod naman, palagan mo na kahit gurami, palagan mo na yun. Ganun lang guys. So, ganun lang yung ginagawa ko. <clears throat> Marami pa akong na-experience sa Sa pagiging TNVS, no. So isi-share ko pa yan sa mga susunod natin video. So for now, ito na lang muna yung isi-share ko sa inyo. Basta subscribe ka lang sa ating YouTube channel, tapos hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko dito. Tapos pwede ka rin mag-comment sa baba kung may tanong ka para masagot ko at magawa natin ng content kung meron tayong pagkakataon sa mga susunod. So yun lang guys, maraming salamat at sana nakatulong sa inyo yung video na to. Yun lang, God bless.